Narito ang 10 paraan upang mabuhay sa kagubatan. 1. Pagbuo ng tirahan. Mahalaga ang tirahan upang protektahan ang sarili mula sa ulan, hangin at lamig. Gumamit ng mga sanga, dahon, at iba pang materyales upang makagawa ng simple, ngunit epektibong tirahan tulad ng linto o debris hut. 2. Paghanap ng tubig. Ang tubig ay napakahalaga para sa kaligtasan. Maghanap ng mga sapa, ilog, o kahit hamog sa mga dahon sa umaga. Kung may access sa tubig ulan, kolektahin ito. Siguraduhin linisin o pakuluan ang tubig bago inumin. 3. Paglikha ng apoy. Ang apoy ay nagbibigay ng init, proteksyon, at kakayahang magluto ng pagkain. Gumamit ng posporo, lighter, o friction methods tulad ng bow drill upang makagawa ng apoy. Maghanda ng tuyong tinder, kindling, at fuel wood para panatilihin ang apoy. 4. Paghahanap ng pagkain. Maghanap ng mga prutas, gulay, at insekto na ligtas kainin. Kung may kaalaman, manghuli ng maliliit na hayop o mangisda. Siguraduhin kilalanin ang mga halaman at insekto na ligtas kainin at lutuin ang karne upang maiwasan ang sakit. 5. Pag-iwas sa ligaw na hayop. Ang pag-iwas sa mga ligaw na hayop ay mahalaga. Gumawa ng ingay o apoy upang itaboy ang mga hayop. Iwasan ang paglapit sa kanilang mga tirahan o lugar kung saan sila nagtatago. 6. Pagpanatili ng init ng katawan. Magsuot ng tamang damit at mag-layer upang makulong ang init ng katawan. Iwasan ang pagkabasa dahil mabilis na nawawala ang init ng katawan kapag basa ang damit. Palaging manatiling malapit sa apoy kung malamig ang panahon. 7. Pagkilala sa mga palatandaan ng kalusugan. Bantayan ang iyong kalusugan at pansinin ang mga sintomas ng sakit tulad ng lagnat, pagkapagod, o dehydration. Agapan agad ang mga simpleng sugat upang maiwasan ang impeksyon. 8. Paglikha ng signal para sa pagsagip. Gumawa ng mga signal para madaling makita ng mga rescuer. Gumamit ng apoy, reflective materials, o malaking ace sign na gawa sa bato o sanga upang makatawag pansin. 9. Pag-navigate. Kung kinakailangan mong lumipat ng lugar, gumamit ng natural na mga palatandaan tulad ng araw, mga bituin, o ilog upang malaman ang direksyon. Lumikha ng mga marka upang hindi mawala sa landas. 10. Pagpanatili ng positibong kaisipan. Ang pananatiling kalmado at positibo ay mahalaga sa kaligtasan. Iwasan ang panik at laging isaisip na mayroong paraan upang malampasan ang pagsubok. Magplano ng mabuti at unti-unting solusyonan ang bawat problema. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong sa iyo upang manatiling ligtas at buhay sa kagubatan hanggang sa dumating ang tulong.
Ang kagubatan ay isang lugar ng kagandahan at kababalaghan, ngunit maaari rin itong maging isang mapanganib na lugar kapag nawala ka o napunta sa isang sitwasyon na nangangailangan ng agarang survival skills. Sa mga ganitong pagkakataon, ang kaalaman sa tamang paraan ng pagkilos ay maaaring magbigay ng malaking kaibahan sa pagitan ng kaligtasan at kapahamakan. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang 10 mahalagang paraan upang mabuhay sa kagubatan. Ang bawat seksyon ay magbibigay ng detalyadong paliwanag at mga praktikal na hakbang na maaari mong sundin upang masiguro ang iyong kaligtasan.